<clears throat> Kayo ba ay hindi makatulog? Ha? <clears throat> Kahit gusto niyo nang matulog, ha? Meron ba kayong insomnia? <clears throat> Ito ang <clears throat> gawin ninyo. <clears throat> Pag hindi kayo makatulog, hindi kayo inaantok, na gusto niyo nang antukin at makatulog, ha? <clears throat> Lalo na nga may insomnia, ay panoorin niyo lagi ang video kong ito. Ha? Upang sa ganun, kayo ay makatulog na, ha? At makatulog na maayos at mahimbing. Ha? <clears throat> Sige. <clears throat> Ha? Gagawin ko kayo ngayon na makatulog at kayo ay antukin. Ha? Siguraduhin nyo lang na kayo ay <clears throat> uh, nakaupo ng maayos o kaya nandyan na kayo sa higaan nyo na nakaupo. <clears throat> Kasi <clears throat> bigla kayong ha, aantukin o bigla kayong makatulog. Eh, kung antukin man kahit makatulog, eh, yung nandun kayo sa <clears throat> maayos na lugar upang di kayo mapahamak. Sige, titig dito sa aking third eye o sa dalawang mata o sa tungki. Hmm? Sige, titig. Hypnos dito ko.